Mga kababayan, hello po sa inyong lahat. Ako po si #WokwithLan at welcome back sa <laughs> #WokwithLan channel. Okay, ang channel na walang takot na magsalita ng katotohanan tungkol sa Philippine politics. Ngayon, August 31, 2025, at tayo'y magda-dive deep sa isang hot topic, ang Senate na nagbubukas ng online access sa deliberations ng 2026 national budget. Imagine niyo ha, sa wakas makikita natin online kung paano ginagastos ang trillions ng pera natin. Pero teka, transparency ba talaga ito o another PR stunt lang? Para sa mga katotohanan na tulad ninyo na nag-aaral o naghahanap ng trabaho, ito'y tungkol sa future nyo, education funding, job creation, at sa mga OFW na nanonood mula sa abroad. Kayo ang backbone ng economy natin sa remittances, kaya dapat alam nyo kung saan napupunta ang buwis ninyo. We will keep you intellectual, critical, pero witty at engaging, hindi boring sa lecture. Stay tuned for a couple of minutes of facts, analysis, at some light-hearted jabs sa mga politiko. If you are new, hit that subscribe button and bell icon para updated kayo. Let's get started, mga kaibigan. Una, let's break it down simply pero with facts. Ang National Budget o General Appropriations Act, GAA, ay ang blueprint kung paano gagastusin ng gobyerno ang pera natin sa susunod na taon para sa 2026. Ang proposed budget mula sa Department of Budget and Management, DBM, ay 6.793 trillion pesos. Oo, trillion with a T. Grabe laki, no? Dati billion lang, ngayon trillion na, no? That's a 7.38% increase from 2025's 6.326 trillion pesos. Imagine, that's like stacking 1,000 bills from Manila to the moon <laughs> twice. <laughs> Kaya anong process? Ang process ay nagsisimula sa executive branch. Si Pangulong Marcos. Hello, Pangulong Marcos PM. <clears throat> Yan. Nawawala po kasi, no? Ewan ko nga, bakit?
Ayan, pasensya na po kayo, no? Umpisa, ulitin po natin doon sa process, no? Ang process po ay nagsisimula sa taas, sa executive branch. Si Pangulong Marcos at Department of Budget and Management ang nagpro-propose ng National Expenditure Program, NEP. Then House of Representatives ang unang nagdi-deliberate, originate the bill. Pagkatapos, Senate's turn, then bicameral conference para i-reconcile ang differences. Finally, sign into law. Pero historically ha, maraming black holes dito, mga kaibigan. Remember, the PDAF scam noong 2020, 2013, billions na nawala sa pork barrel, leading to convictions ng mga big names like Enrile. Ah, na-convict na ba si Enrile? Hindi pa yata. On appeal, no? Revilla, Estrada, no? Yan. Pero, <clears throat> yan. Okay, bakit mahalaga ito? Dahil ang budget ay hindi lang numbers. It's priorities, more sa defense, less sa education. Ito'y nakakaapekto sa buhay natin. Mula sa tuition fees hanggang sa OFW protection programs. Para sa youth, ha, think about it. Sa 2025 budget, education got the biggest slice. Pero enough ba para sa free college o better classrooms? At sa OFWs, ha, remittances nyo ang nagbu-boost ng economy, pero gaano karami ang balik sa inyo? No? Yan. Let's criticize, mga kaibigan. Without transparency, it's like giving a blank check to politicians. Okay? Parang date na walang receipt. Hindi mo alam kung saan napunta ang pera, mga kaibigan. Yan. Ngayon, ang main event, noong August 12 to 13, 2025, inadopt ng Senate ang Concurrent Resolution number 4, sponsored ni Senator Win Gatchalian. Ito'y para sa more transparent 2026 national budget. Okay? Ayan. Marami po yan, no? Mga, para maging pong transparent ito, no? The national budget gives citizens a clear view where their taxes go and ensures that every cent from the public fund is spent only on programs that truly yield benefits for the people. Tama naman po yan, Senator Win Gatchalian. No? Sounds good, di ba? At starting September 1, 2025, activated na ang Budget Transparency Portal sa Senate website. Para sa OFW sa Middle East o US, madali nang sundan ito online kahit midnight sa Pilipinas. Okay, ano sa tingin niyo? I-post niyo muna yan, mga kaibigan. No? Magkape muna po tayo. Okay, pause here. Ano sa tingin ninyo? Game changer ba ito? Comment down below naman, mga kaibigan. Okay.
Intellectually speaking, ha, transparency ay rooted sa 1987 Constitution. Article 2, Section 28, full public disclosure of transactions involving public interest. Para sa mga kabataan, imagine niyo, monitoring education budget, 1.2 trillion pesos proposed for 2026. Pero historically, underspent ito. Pwede niyong i-push for more scholarships o tech in schools. Hindi na kayo magiging out of the loop like sa group chats nyo. Sa OFWs, ha, kayo ang nagre-remit ng over $30 billion yearly, boosting GDP. Pero sa budget, OWWA funds ba enough para sa legal aid o repatriation with online access? Makikita nyo kung prioritize ba ang migrant workers welfare. Ito'y empowers diaspora voting. Next election po sa 2028, inform kayo dito ha. Sa 2022 elections, OFW turnout low dahil sa disconnect. Ito'y bridge, mga kaibigan. Kaya boboto po tayo sabay-sabay sa 2028. At inaasahan ko ang pagboto nyo ay kay Sara Duterte. Sarap. Okay, overall, ha, reduces corruption. Studies show transparent budgets, lower graft by 20 to 30% in countries like South Korea. Okay, yan po ha. O, para sa mga Gen Z po natin, it's like live tweeting a Senate hearing, #BudgetWatch. Yan. Ngayon, let's be critical. Hindi lahat shiny. True accountability. No more secret insertions like confidential funds na umabot sa billions noong 2024 budget. Criticized for lack of oversight. Public feedback platform, ha? Revolutionary. Parang Reddit for budget. Okay. Oh, <clears throat> digital divide tayo. 40% ng Pinoys walang stable internet, lalo na sa provinces. Paano makakapag-participate? Security, hacking risk sa sensitive data. Baka maging open access sa hackers, not just public. The resolution is concurrent, not law. Pwede bang i-ignore? Despite open government partnership since 2011, scandals persist. Compared to Indonesia, full online budget portal led to 15% efficiency gains. Dito sa Pilipinas, baka performative lang, especially with Marcos admins flood control criticism sa SONA. Will BICAM really be open? Past BICAM's closed door where magic happens, funds reallocated mysteriously. Okay, ha, para sa mga kabataan dyan. This could spark activism. Use it to push for climate funds since Philippines vulnerable to disasters.
Kumain po kasi tayo kanina. Okay, pagdating po ng 20,000, ano na po tayo ah. Le-level up po tayo. Kaya po, ha? Susugin po natin yung 20,000. Okay? Monitor foreign affairs budget for better embassy, no? Okay, DBM report. Okay, reported agency proposal surged to 11 trillion pesos. Wow! So scrutiny needed to cut waste, mga kaibigan. Yan. Okay, flashback muna po tayo. Nung PDAF scam 2013, grabe oh, 10 billion pesos na wala sa ghost NGOs. Then 2019 budget delay dahil sa pork insertions. Recently, 2024's VP confidential funds, 500 billion pesos, question for audits. Parang magic show pero lumalabas pero sa bulsa ng iba. Yan. O, transparency prevents this. With online access, citizens become watchdogs. Para sa OFWs, ha, remember how remittances funded bailouts post-2008 crisis. Ensure it doesn't happen again without oversight. Citing economists, budget opacity leads to inequality. Rich gets richer via contracts, mga kaibigan. Yan. Okay ha? Grabe ha. Yung mga key sectors, education, biggest slice, health, post-COVID pa, infrastructure, build better more. Watch for defense hikes amid West Philippine Sea tensions. Para sa mga kabataan, i-push nyo po ang mental health funding. Kailangan natin po yan, mga yan. No? Kailangan nyo po yan. O OFWs, more for DFA, OWWA. Sana, no? Okay. Ito pong hypothetical question and answer. Ano kung walang internet? Suggest community viewings. Paano mag-feedback? Via portal starting September 1. Huwag maging keyboard warrior lang. Back it with facts. Okay? Mga kababayan, sa mundo kung saan ang kasinungalingan ay nangingibabaw, ang katotohanan ang unang sinisikil. Pero kasama kayo, ha? Magpapatuloy tayo sa laban. Walang takot, walang kinikilingan, at laging handa para sa bayan. Sumali na sa aking YouTube membership sa #WokwithLan at tulungan natin ang channel na maabot ang 100,000 subscribers. Ang inyong suporta ang susi sa kalayaan natin para ipagpatuloy ang pagbabalita ng katotohanan. Salamat at kita-kits sa laban. Okay mga kaibigan, to wrap it up, the Senate move is a step forward, but we need to hold them accountable. Para sa mga kabataan at OFWs, gamitin nyo to. Monitor, comment, share, facts over fake news. Thanks for watching this couple of minutes video. Drop a like if you learned something. Subscribe for more. At see you next time sa #WokwithLan. Stay informed, stay empowered, at mabuhay ang Pilipinas.